Well, kung titignan mo yung kanyang kasaysayan 'no, yung kanyang recent history 'no, eh, siya yung pinakamatagal na naging presidente since Ferdinand Marcos 'no.
Mm. Oo. Mm.
Mhm.
Pero siya rin yung pinaka-unpopular sa lahat na naging presidente 'no.
Yun nga, eh, oo.
Siya yung di in recent history, siya yung pinaka-unpopular, bumaba siya with the, ah, lowest approval rating 'no. Pero isang katangian niya, she's a survivor. 'Di
Survivor, political survivor
Mhm.
ba nakulong siya nung panahon ni PNoy pero nag-survive siya, 'di ba?
talaga, eh, oo.
Survivor 'yan, eh, ibig sabihin very sophisticated 'yan, diyan ka kabahan 'no.
Mhm.
Hindi lang, eh 'pag napapanood niyo 'di ba yung Godfather, eh, 'yan godmother 'no,
Mm.
<chuckles>
nagpu-pull ng strings 'yan sa likod, ah.
Oo, sa likod. Mm.
Kaya, ah, anong sabi sa The Godfather?
Hmm. Hmm.
"Keep your friends close and your enemies closer."
Oo. Closer, oo, gano'n ang
Oo.
Ah, oh, 'yan yung nakikita mo kay kay G M A 'no, talagang very close, katabi ng presidente 'no, katabi ng presidente 'di ba?
ginagawa niya, oo. Mm. Oo, close, eh, oo.
'Yan yung, ah, 'yan yung very close 'no.
Hmm.